Okay guys, kumusta kayo? Pinag-isipan ko ng husto guys kung i-share ko ba sa inyo to o hindi. Kasi bakit? Baka kasi may magre-react at alam niyo na, mamasamain. O kaya baka isipin eh, pinagyayabang ko o nagyayabang ako. Pero ang gusto ko lang namang itukoy sa content na to, sa ating pag-uusap ngayon ay ma-inspire ko yung mga bagong security guard, mga kabataang security guard. Ma-inspire ko sila at alam niyo na, mabigyan ko ng yung tinatawag na right, yung pananaw ba? Yung kanilang pag-iisip sa dako paroon. So, tara guys, pag-usapan natin ang tagumpay ng isang security guard. Ayan. Paano ba masabing tagumpay ka? Okay? Tara guys, pag-usapan natin. Alright guys, welcome sa reydhels TV. 14 years more or less bilang security officer, security guard. So pag-uusapan natin yung sinasabing tagumpay ng isang security guard. Okay guys? Pero bago ang lahat guys, baka magulat kayo na may mukhang ewan sa harapan nyo nagsasalita tungkol sa isang security officer ako, isang security guard, pero malayo naman sa mukha or sa itsura. Kasi nga guys, ako ay isa ng retired na security officer, security guard. Okay? So, nang babahagi ako guys ng aking mga karanasan, kaalaman, para may share ko sa mga bago at matahak nila yung tamang landas. Kasi mahirap pag wala kang tinatawag na mentoring eh. So nagmi-mentor ako para lang makuan kayo, magabayan, lalo na yung mga kabataan. Kasi nung ako ng kabataan ko, nung tumatahak ako sa landas ko, wala akong mapanood na ganitong video eh. At saka hindi pa uso ang YouTube dati. Ngayon, nandito na to, at least kahit man makatulong sa konting pamamaraan para sa ating mga 5-9 nating security guard, lalo na yung mga kabataan. So kung kayo naman ay nag-a-apply ng gwardiya at naghahanap ng mga kaalaman regarding pang trabahong gwardiya, dalawin niyo po yung channel natin na yan. Reydhels TV. Pag nakarating kayo dyan guys, pindutin niyo yung playlist dyan. Pag pindot ng playlist, lalabas to yan, lalabas yan. Mababasa nyo yung Security Guard Matters. Ayan. Nandyan lahat ng video natin na gusto nyong malaman sa mga regarding sa gwardiya. At kung gusto naman ninyo i-explore ang ating channel, marami tayong travel dyan, informative na video, mga karanasan na alam kong kakapulutan nyo ng aral yan guys. So wala namang bayad dyan, scroll nyo lahat ng mga video dyan. Pag wala kayong ginagawa dyan, mga sa tabi-tabi kayo, <laughs> wala kayong ginagawa. Gusto nyo madagdagan yung kaalaman nyo, makakuha nyo, explore nyo, ikuha nyo yung ating channel. Kumbaga, explore nyo para makita nyo yung mga content natin. At isa lang naman pakiusap ko sa inyo guys, after ng lahat dyan ay kung may mapanood kayo mga patalastas, ads man, ay sana mapanood nyo ng buo para may konting rewards naman ako kahit isang kape lang. Okay guys? So ano ba itong pag-uusapan natin ngayon? Isang tagumpay ng isang security guard. Okay. Ako guys, ang tinutukoy ko ito ay yung aking journey bilang security guard. Okay? Narinig nyo yung entrada natin, ako ay retired na. Bata pa ako nag-retired. Ngayon, sa simula guys, ako talaga ay graduate ng isang seaman. Tinatawag na nautical sa PMI Bohol. Okay. So pumunta ako ng Maynila guys, hindi para magwardya, kung hindi mag-apply ng seaman. Okay? So, mahirap pala mag-apply ng seaman sa Maynila, especially kung wala kang kilala. At at that time guys, ay ako ay wala pa namang anak noon, pero kumbaga, kuwan eh, nag-iisa sa Maynila, walang kilala, walang matanungan, walang mahingian ng tulong, struggle talaga. So, nangyari guys, ay sa madaling salita, nahirapan ako mag-apply ng aking minimithing trabaho. Kasi, seaman nga yung kurso ko eh. So, nung panahon na yun guys, feel ko talaga na failure ako. Mga classmate ko, may pagkakataong nag-duty ako, nadaanan ako ng classmate ko, nagbabaan sila sa barko. Kasi nag-duty ako dun sa may department store na doon nagpupuntahan yung mga OFW. Para ako natunaw sa inggit. Para ako natunaw sa inggit kasi sila nakasakay, ako hindi. So, failure na failure ang pakiramdam ko.
At dahil doon, humanap ako ng ibang paraan, hindi na seaman. Nag-exam ako ulit ng police, civil service, pumasa naman. Tagumpay. Yun na nga lang, babalik na naman tayo sa uno. Wala akong kilala, wala akong malapitan, wala akong mahingan ng tulong. Ang labanan sa Pilipinas ay bakir-bakir. Apply ako ng pulis, bakir. Hanggang sa inabutan ako na umupo na yung presidente na nag-angat sa pulis. Dati kasi 72 units lang eh, ang pulis. Inangat niya, ginawa niyang 4-year course. Since hindi ako nakapagsakay ng barko, hindi ko na nakuan yung aking course ng bachelor. Associate lang siya kasi hindi ako nakasakay ng barko. So, ganoon salita guys, failure ako. Yung trabahong security guard ay talagang pangsamantala lang yan. Mag-comment kayo, yung mga nagugwardiya dyan, na yung mga college graduate dyan. Alam ko pangsamantala nyo. I-exit din kayo dyan, di ba? Yan naman ang kuwan eh, kasi yun nga ang demand sa Pilipinas, yung pagagwardiya, especially kung nagka-college ka. Ngayon yung panahon na yun guys, ay failure na failure ang pakiramdam ko. Hanggang sa nag-asawa ko, naggwardiya ako. Nag-security guard ako. Dati, yun lang, inisip ko lang na pagsamantala na itong security guard na trabaho na to. Pero hindi ko akalain na pang matagalan ba? Pang matagalan lang na pala. Sa Bisaya pa, taghuwat dajon. Sa Bohol. Nagtaghuwat na dajon. Okay? So, pangsamantala, natuluyan. So, alam nyo guys, nung nagsisecurity guard ako, napipil ko siyempre kasi alam naman natin, mababa ang tingin ng mga tao sa security guard eh. Especially yung mga classmate ko ng high school, hindi ako nag-a-attend ng mga reunion kasi bakit? Sila ay seaman na, sila ay pulis na, sila ay nurse na, kasi noong panahon namin, mga nurse, seaman ang uso eh. At teacher na. So ako, security guard. Di ba? Security guard. Ano ipagyayabang ko? So ang nangyari, hindi na ako umaattend ng mga kwan namin kasi bakit? Feeling ko nga, failure ako eh. So baka mag-isip kayo guys, saan yung tagumpay na iniisip nyo? Hintayin nyo muna yung kwento. <laughs> So yun na nga guys, sa madaling salita, ay hindi natin mapipil na ang isang trabaho ng gwardiya ay masasabi mong yung trabaho na Yung bang, kung ikaw college graduate, ayun ang minimithi mo. Itong security guard ay maaari masasabi ko na option na trabaho sa mga college graduate, which is kailangan lang marami namang hiring ng gwardiya. So, pinapasok ng mga college graduate. Okay? So, sa madaling salita, eh, hindi mo masabi na profesyon. Yung tinatawag na hindi mo masabi na dito ka tatagal. Yan na nga lang, tumagal nga ako sa gwardiya. At nung tumagal ako sa gwardiya, niyakap ko na. Sabi nga ng isang kasama kong officer, ito na yung buhay na pinili natin, galingan na natin. Okay, di ba? So, sa madaling salita, niyakap ko na ang bilang gwardiya, guys. Dito na halos nabuhay ang pamilya ko bilang paggagwardiya. So, ito na, fast forward. Fast forward, guys, na-realize ko, kaya pala hindi ako makapagsakay ng barko, hindi ako makalipat. Sabi ni Lord, sa isip ko lang yun ha, at sa naranasan ko, bakit inaayawan mo yung gwardiya? Nandyan yung susi ng iyong tagumpay. Bakit ko nasabi? Bakit ko nasabi, guys? Sa aking pagkagwardya, apat anak ko ha, napag-aral ko yung mga anak ko. Nakatapos sila. Okay? Sa aking pagkagwardya, nakapagtayo ako ng bahay at hindi lang bahay. Siyempre, second floor din. Okay ba? Hindi ko pinagyayabang to, guys. Ha? Hindi ako mayaman, hindi ako milyonaryo. Sinasabi ko lang to para ma-inspire yung mga security guard na bata at mga baguhan at yung mga struggle pa. Okay? At na-realize ko, ngayon sa mga panahon na to, nakita ko yung trabaho ng mga seaman sa barko. Kung kaano yung struggle nila sa trabaho. Malayo sa pamilya, malaki ang sweldo ng seaman, guys ha, di hamak malaki ang sweldo. Magandang kuwan. Kaso lang, ang kapatid ko seaman din, third mate ang kapatid ko. Okay? Okay, mag-alala. Hindi ko minimaliit ang seaman ha. Kinukuhan ko lang na ang struggle nila, pag nag-apply sila, ang hirap ng proseso. Ang daming hinihingi. Basta ang daming proseso. Tapos, sasakay sila ng ilang buwan. Tapos, bababa na naman, tatambay na naman ulit. Tapos, panibago na naman proseso sa mga requirements. Di ba? So, ganun ang nagiging buhay ng seaman. Samantala ako, gwardiya, tuloy-tuloy lang ako.
Ang kapatid ko guys ay third mate. Ako ay gwardiya. Hindi kami magkalayo ng buhay. Anyway, ganun. So na-realize ko, ang pinaka lahat-lahat na nakikita ko, yung lumalaki yung anak ko, na although busy naman ako bilang gwardiya, pero anytime pag may problema sila, nandito ako sa tabi nila. Yung asawa ko, pag struggle siya, may problema, nandyan ako sa tabi nila. So nasabi ko, wow, minaliit ko yung security guard na trabaho. Tapos, di ba, kung ikukumpara mo, tuloy-tuloy lang naman. Tuloy-tuloy lang ang duty. Man, although natatanggal minsan, pero nandyan naman yung agency mo, magbibigay ng iyong tinatawag na duty agad. Basta qualified ka lang ha, sa pagagwardya. Yun yun guys. Kung nagsiman ako, maaring maiwanan ko yung mga anak ko, maiwanan ko sa Pilipinas, dito Pilipinas, aalis ako. At yung asawa ko, di ba? Hindi mo alam kung sino magluloko sa inyo, asawa mo ba o ikaw? Ganun yun. So na-realize ko, wow, kaya pala. Di ba? Eto pa guys. Kaya ko sinabing tagumpay kasi nakapag-retired ako ng maaga. Okay? Dahil sa gwardiya, nakapaghanda ako, nakapag-retired ako ng maaga, at napunta na ako ngayon sa self-employed. Sarili ko na boss ko, okay? So, hindi ko naman kayang gawin yun kung hindi ako nagwardiya. Di ba? Hindi ko naman kayang gawin yun kung hindi ako nagwardiya, guys. Okay? So, yun yung sinasabi kong nagtagumpay. Ang iba kong mga kasama, guys, ganito yan ah. Ginawa ng lang issue na ako daw ay hindi na naka-duty. Hindi na binigyan ng duty. Sabi nila ganun. Wala na raw akong duty kaya nag-retire ako. <laughs> Ang huli kong duty, guys, ay sa bangko ng government. At doon, parang semi-regular ka kasi yung mga empleyado doon, ayaw nila magpalit ng mga security guard. Kung ano yung nagustuhan nila, yun na yun. Hanggang sa umayaw ka na. Kasi doon ganun kabait yung napuntahan ko, Marikina yon. Shout out, ayaw ko banggitin yung bangko. Marikina yon, mababait sila doon. Pero pinili kong mag-retire. Kasi ang kalagayan ko, kaya ko nang makakain. Yun lang naman ang issue dun eh. Kung hindi ako mag-duty dati, wala akong makain, wala kami makain. Ngayon, kaya ko nang makakain na hindi na nagdu-duty.
Ha? Hindi na nagdu-duty at may sarili ng pinagkakitaan na sarili ko ng diskarte. Ako na boss. Although hindi mayaman kaysa, palagi kong sinasabi sa inyo, hindi ko na kinikwento to para ipagyabang na mayaman ako. Hindi ho. On process pa rin kung pagbibigay ako ng pagkakataon sa edad kong ito na yayaman sa diskarte kong ginagawa ngayon, thank you Lord. Pero kung hindi naman, ako ay kuha na yung tinatawag na ako ay kuha na ako, yung kuha ng aking sarili. Parang okay na ako na hindi yumaman pero nakakaraos sa pang-araw-araw. Okay? Hindi nangungutang, hindi naghahabol na ano isasaing bukas, hindi na. Kumbaga, komportable na siya. Pero hindi sobrang yaman. Komportable lang. Ganun yun. So, bakit ko nagawa tong lahat na to? Dahil sa mga sikreto na which is hindi ko na sasabihin dito sa ibang video na kung may gustong makapanood sa video na yon, comment na lang kayo. Kasi eto, pinag-isipan ko talaga to kung baka, hindi ko nga alam kung may manonood pa rito eh. Pero yun lang naman ang gusto kong mangyari guys. Yun lang gusto kong ma-share sa inyo na huwag niyo maliitin ang trabaho ng gwardiya. Dito natapos ang mga anak ko. Dito ako nakatayo ng bahay. <laughs> Hindi palasyo. Second floor lang. At dito ko na nakuha yung aking funding at diskarte para mag-resign ng maaga. Hindi ko tinutuligsa yung mga nagdu-duty na hanggang matanda na sila, nagdu-duty sila. Kagustuhan nila yon, diskarte nila yon. Pero guys, kung kayo mapagbigyan ng pagpipiliin kayo, di ba mas maganda yung nakapag-retire ka ng maaga, wala ka ng boss, at komportable ka na sa buhay mo? Tulad ako, ang huli kong duty, Marikina eh. Galing ako ng Caloocan, babiyahe ako Marikina. Gigising ako. Di ba? Ngayon, hindi na. Pagising ko, yung diskarte ko na sa buhay nandyan. Di ba guys? Kung napapanood nyo yung mga video ko, makikita nyo yung mga ibig kong sabihin. So, I hope guys na, sana hindi mayabangan yung iba. Hindi mayabangan, hindi nila masamain. Ang gusto ko lang ipakay sa video na to ay mabigyan ko ng inspirasyon, ma-inspire ko yung mga kabataang gwardiya na pagbutihin ang duty, pagbutihin ang takbo ng kanilang duty, at di ba?
Maayos nila yung buhay, makamit nila mag-resign ng maaga at mag-proceed na sa sariling diskarte. Kasi kung hindi lahat ng seaman guys ay umasinso rin. Hindi lahat ng seaman nakapagpatapos ng anak. At hindi lahat ng seaman ay nakapagpatayo ng bahay. Di ba? So, ganun din sa gwardiya. Kung may seaman na nakapag-aral ng anak, may gwardiya din na nakapag-aral ng anak. Kung ang gwardiya ay, ibig sabihin, kung ang gwardiya guys ay, ako ang seaman ay nakapagpatayo ng bahay, ang gwardiya ganun din, nakapagpatayo din ng bahay. Di ba? Pero lamang tayo mga gwardiya. Bakit? Ang gwardiya kasi, pag uwi mo ng bahay, nandun na yung pamilya mo, mapi-feel mo. Kung ikaw seaman, nandun ka sa barko, hindi mo alam kung anong nangyari sa mga pamilya mo. Pero hindi ko sinabi huwag kayo mag-seaman, ha? <laughs> Baka isipin ng mga nag-aaral ng seaman, eh, hindi ka lang nakasakay, eh. Kuwan mo na, nadadamay ka na ng mga... <laughs> Hindi. Gusto ko lang ma-inspire yung mga gwardiya na hindi lang gwardiya tayo. Marami tayong makakamit na mga achievement bilang gwardiya. Basta pagbutihan lang natin at maayos na diskarte. So guys, pabalik-balik na ako guys. I hope na nagbigay ng inspirasyon tong video na to. Kung kayo po ay hindi pa subscriber, baka may makahingi ng pindutin yung subscriber button dyan. Tapos yung notification bell dyan, baka pwede nyong pindutin din para updated kayo. At huwag kalimutan mag-like guys. Kita-kita tayo sa susunod na video guys. Bye-bye!